What's up mga bossing? For today's video mga idol, meron tayong customer na taga sa akin, katrabaho ko mga bossing. Meron tayong palit elbow. Yan, fifty-one millimeter kay parang Joshua. Palit sa stock. Ito mga tropa. Palit sa stock. Kargado ng motor, kargado pa driver. Ito mga bossing, yung budget meal natin na pang Raider one fifty, elbow, stainless yan, fifty-one millimeter. Makakuha ng tropa sa alagang eight hundred. Yan. Gagawin natin one two kasi tropa ko eh. Babaklasin natin yung ano, yung ayan, binabaklasan ni Utol yung ano, stock. Sound check tayo mamaya mga bossing. So yan mga bossing, gusto ni tropa na mag sound check ng ating open pipe. Meron kasi tayong open pipe dito na available. Ayan oh. Yan. Na-try lang namin kung maganda tunog sa kanya, sa Raider niya. Ay sayang naman boy! one fifty-one pa naman sana. Sige, try mong open boy na nakaganyan. Open mo. Ah! <laughs> So, diba? Asa Loy? Ngay. <laughs> Open pipe, mga bossing. Baka mga kailangan kayo dyan. <laughs> Ano pre, sayang di nagkasya pre. Stock muna, stock muna. So yung mga bossing, nakakabit na yung ano. Nakakabit na yung elbow na stainless natin, fifty-one millimeter. Ayan. Ay, yung ano, oh, elbow nga. Tapos yung canister, isusunod na lang. Pare, ano masasabi mo pare?
Ayos, quality.
Ayun. Shoutout mo yung mga tropa.
Oh, shoutout ko na na paring Jasper sa, sa gumagawa.
Yung mga tropa sa'yo sa akin, pre. Ito, shout mo.
Paring J R, paring Eric, paring Archie. Hindi ko na kayo may isa-isa, marami kayo.
Kakabit na lang yung mga elbow, bossing. Ay, yung canister, ayos na. Ayan mga bossing, nakakabit na yung elbow. Ayan, nakakabit na sa mga tropa. At sound check tayo. Tropa, ikaw na mag sound check. Tropang Joshua. Nakakatakot naman yan, sir. Okay. Test drive naman, test drive kung may pinagbago ba. Up, unlimited check muna naman tayo mga bossing. One down, five up. Kaya nga eh. Sound check mga bossing.
<laughs>